May bagong lumabas na ebidensya kuha mismo sa parking lot kung saan muntik nang magkainitan si Xian Lim at Paulo Avelino sa pagtatanggol kay Kim Chiu. Kaya pala ganoon kung ganoon na lang si Papi, hindi hinahayaan na makalapit muli kay Kim Chiu. Walang Xian Lim na pagbibigyan, handang harangan, huwag lang makalapit pa muli. Mga fans nga ng KimPau galit na galit kay Xian Lim. Kahit sinong supporters naman siguro kung ganyan tratuhin si Kimmy. Good luck na lang talaga kahit ano. Pagmamakaawa, wala na rin magagawa. Ayon nga sa mga ibinahaging komento. Naging mabuti naman si Kim Chiu sa'yo. Ikaw lang ang gumawa ng reasons o rason kung bakit napalayo na ang loob niya. Huwag ka kasing gagawa ng ikakasira ninyong dalawa na hindi naman kayang panindigan. Tama na. She really deserved na panghabang buhay na makakasama. Hindi yung bigla na lang iiwan kapag nagsawa na. At gusto magpalit ng ibang putahe. Trinato ka ng tama ng buong pamilya ni Kimmy. Itinuring ka na pamilya, maganda ang pakikisama sa'yo. Minahal ka din na parang tunay na anak. Ngayon na si Paulo na ang close na mga Chiu family. Sumisigi ang eksena. Huwag ganon. Panindigan dapat. Pinili si Kim Chiu, patatag na yan. At may paninindigan. Maraming natutunan sa nakaraan. Hindi na yan papayag na maloko ulit. Agree ba kayo rito? Maraming tunay na nagmamahal sa KimPau. Worth na support din sila na sila na talaga forever.